Wala pa. Ay, kadugay ba? Uy. Saan na ito pag ni Karong trabaho? Dugay ka, ajo Init pa ayon ta. Ang panahon. pagkaingit sa panahon. Asa ka si Lula? Uy, kasayo ba kayo naglangakaw? Oh. Ala, hapit na siya maabsan. Ah. Hmm? ang um, saan mo na siya di ha, Bishan? I don't know. Bishan. Bishan. Brother. Init ka ayo. Oh my gosh. Di ulan. Di ulan siya kaganina kay... Pero karo astang inita ang init ah. Init siya ka ayo. Oh, bisit ang sky. Ay, naku akuntian Dili makagin hawa kay busog. ya kaba yeah. black sheep have you anymore yes I yes I three plus more one for my master and one for me And one for a little boy who lives down the lane. Papa, ba have you anymore. Yes, sir, yes, sir, he was more One for Mama's turn, one for the king. And one for the little boy who lives down the lane. <coughs> one, two, three, four. Ang hmm? siya ay eh, gamay ra. Ay, hindi na lang daw oh, magdaghan upan kan. Oh, hindi na lang daghan mag upan o Ay, gabala ka diya. Oo, oh, tanawagod na o. Oh, kanindot sa panganod. Oo. Uy, ginukulod. Init ka isang eh atanan. Kapit na mahuman man yung balay. Inis kayo, wapang inahong mau brush Si Lula, milakaw. Then, how can I? Early. Siya milakaw. Kaya mo mag-brush. <coughs> And one for my little boy who is done today. Lalo, okay kayo si Lula. 阿贵。